Kaya shoutout po sa ating mga kasamahan dito sa mangangawil sa Barangay Bantilan. Taga San Antonio, Quezon pa ho ang mga ito. Tingnan po natin yung kanilang huli. Mga taga San Antonio, Quezon. Layo. Yeah. Ito po ang huli. Ang huli ng mga yun. Ang lalaki. Lalaking bagutbot. Ito, pang-ulam na. Dapat hindi na ano, nauulan. Pag tinamaan pa naman na ulan, ng ulan yan ay namumuti. Yan. Dami. Maganda ng iyong ano.
Gold.
Gold ay, oh. Tapos siyempre ito. <laughs> Ito madami. Aba! Dami nga. Mahigit na mga 1 kilo't kalahati na re. May 1 kilo't kalahati si Bossing ang nakahuli.
So guys, pa-follow ng page ko.
Yun.
Boston.
<laughs> Boston. Boston ano?
Boston.
Boston lang?
Oo.
Diyan, mamaya, ano kita.
Yeah, papa.
Yung kanino takip yun, inanod.
Yaman mo na, yaman mo na.
Boston.
Atin. Atin. Wala, hindi.
Kanino kaya? Ay, ano ba, inanod? Ay, sa kabila. Boston. Ah, isang bata. Buti pa si Utoy ni, nakahuli na ng isa. Ah, pwede makita ang huli. Aba nga naman. Ang dami. Kaninong huli, are, boss? Iyo. Ah, dini kay ano. Ang dami. Sulit ang pagdayo ng mga ito. San Antonio, Quezon, taga San Antonio, Quezon. Are, mabidyohan din aring isa. <laughs> Ano, kaya pa? <laughs> Parang kayo nilalamig na diyan. <laughs> Ah, medyo nilalamig na.
Ano, 9-9.
Oh, ganda po ng views po ng view po dito.
Oh,
Mga Pinoy angler. Ng ilog. <laughs> Yan. Ito si
Lang kukuha ng
Boston ang madaming huli. Tapos yung isa. Tapos rin sumunod.
powers.
Ang lugar po dito. Ang ganda ng views. Ng view. Oh. Spot. Sarap doon pumisto pag mamamaril. Yan. Hanging bridge.